Tulungan niyo ako. Tulungan niyo po ako rito.
Sinasaktan yung anak ninyo ng amo niya. Pumunta ka ng agency, walang aksyon.
Wala po.
Ang amin sana maganda si mother, sa amin po pumunta. Kasi anong maraming issue.
Ma'am, September pa, anak niya na dalawa.
Totoo nagpunta yung pamilya dito.
Ito, pumunta. September pa, ma'am.
Nalaman nyo, ng 2018, sinasaktan yung anak ninyo ng amo niya. Kukuhanin ng cellphone ito ng among lalaki na malupit. Kaya gusto mong pauwi ng anak mo sa Jeddah, Saudi Arabia, hindi makauwi dahil 2 taon ng contract. Tatawagan ng OWWA mamaya at sasabihin sa OWWA yung kanyang complaint na bastos yung amo. At may panawagan lang ho siya dito sa kaso niya. Pakinggan na natin ito.
Tulungan niyo po ako rito. Sobrang sakit ng tiyan ko, nagbigay ko ng gamot. Ng Vicks, galit na galit yung amo ko. Tulungan niyo ako.
Yung ina nandito ngayon ay nananawagan. Ma'am, baka pwede rin ho natin mapasilip itong kaso ho ni Rona Ideta.
Yes po. So right, after po na call, kunin ko po lahat ng details, sir, para ma-endorse natin agad sa ating polo, para maka-coordinate sila sa kanyang agency at ma-request na dalhin na yung worker sa ating polo para mailihis na siya dyan sa ganyang sitwasyon sa kanyang employer po.
Oh, siguro sa inyo, ma'am, pakisilip na lang at kung maaari, malagay na lang sa shelter bago masaktan pa ho sila, ha?
Opo, sir.
Okay.
Opo, sir.
Ganun lang, ma'am, sa amin. Kasi kami naman dito sa PRA, Philippine Recruitment Agency, kami tutulong na rin, gagamit din kami ng mga operatiba pagbisita sa kanila, obligahin na sila. Hindi kami yung puro sat-sat lang. Sisiguraduhin namin hanggat sa makauwi.
Yes, sir.
Alright?
Maraming salamat po.
Salamat po, sir.
Walang anuman.
Ma'am, ganito, kaya po kami pinapunta ni Mr. Ben Tulfo dito, no? Regarding po sa case ni Rona. Siguro, kilala niya naman si Rona, yung applicant nyo, nakaalis na.
Mm.
She's now nasa Saudi siya, di ba?
Mm.
And she's seeking for help kasi nga may maltreatment tsaka hindi na po ata kayong trabaho. Oh, ang kaya kami pumunta rito, ma'am, just to make sure, kasi lumapit yung pamilya sa amin eh.
Mm.
Okay? So, just to make sure, ma'am, na ma-action lang sana. Okay?
Kahapon lang po namin na-receive from POEA yung repatriation notice.
Mm. Okay.
Mostly po, lahat ng nagpaparepat sa amin, lalo na pag nakita namin valid yung reason, umuuwi po yan agad within days lang po.
Okay.
Mabilis lang naman gumawa ng exit visa. Actually, eto, meron kaming 15 days para mag-reply sa POEA kung ano yung action namin.
Mm. 15 days. Opo.
Usually, nakakapag-reply kami. Minsan, ngayon namin na-receive yung letter, bukas magre-reply na kami.
Mm. Okay. Siguro naman, hindi naman natin kailangan siguro antayin pa yung notice ng POEA kung talagang concerned kayo, no? Hindi na lumagpas ng isang buwan.
Ang amin sana, maganda si mother o yung pamilya, sa amin po pumunta. Kasi ayaw po namin ng masyadong
Ma'am?
Ma'am, September pa.
maraming issue.
Anak niya na dalawa. Pabalik-balik na dito, nag-aaral pa ang mga bata. Mga kapatid niya. Mga kapatid niya, ilang beses na pumunta dito.
Totoo, nagpunta yung pamilya dito.
Ito, pumunta. Saka yung mga anak niya. Oh, may kapatid pa, isa pa. September pa, ma'am.
So, ganito na lang po. Ma'am, sisikapin namin makontak yung employer nyo hanggang nitong weekend. Then, as early as possible, uuwi po yung anak nyo.
Okay po. Ma'am, makakaasa po ba yung pamilya, ma'am?
Yes po. Makakaasa po.
Ro, huwag ka nang mag-alala dahil ginawa naman na ng paraan dito.
Hello, ma.
Ha?
Opo.
Oo.
Opo.
Oo, sige. Malaki ang tiwala natin dito. Ha?
Opo, salamat po.
Oo, sige.
Salamat po. At salamat din po sa mga tauhan ni Sir Tulfo.
Oh. Salamat din daw po sa inyo.